Kabiya o nakaayo ko sa akong uyab, human ako na, na diskubre nga wang-wang na di ay kaayo ang iyang imburnal. Tinuod na DJ Sam o mga viewers nimo, nawa, ganda nga akong feeling sa akong uyab human wa rakatunga ang akong tabadidoy sa iyahang imburnal. Maayong gabi ideay ka nimo, mana sa imuha mga viewers o tigpaminaw ning imong programa online. Itago na lang ko sa pangalang Berto. 23 anyos ko, nagpuyo din hi sa Tagum City, Davao del Norte. DJ Samua, nagyad ko'y laing choice pa. Kundi mangayo na lang kong tambag sa imo mga tigpaminaw, tungod kay wa na dyan ko kay Bao. Kung unsa ba'y angay na kong buhaton karon? Humanwa na mangyad feelings pa sa akong uyab. Uga sugdan sugda na dihang nagtrabaho pa ko sa usa ka kumpanya din sa Davao City. Usa ka adlaw ni Ana, human sa among duty adlaw katong Sabado. Nang hagad ang ako mga kaubanan nga mag-inom lagi daw mi sa usa ka bar diha sa Davao. Katong gabi una, nakaila nako ako ang akong uyab nga itago nato sa pangalang Christine. Si Christine DJ Sam, usa ka dalaga. 21 anyos og nagpuyo sa Surigao City. Payaton siya DJ Sam o tama-tama lang po ng iyang height. Tapos dili na ko malimod, apikigid siya now. <laughs> Pero amot ba nga nung na-inlove ko sa iya ha? Hubog mangod ko ni atong higayun DJ Sam, maong kayo siya sa kong pananaw. Oh. Milabay ang lima sa among relasyon, ning resign ko sa akong trabahoan, ug ni ko sa amo DJ Sam, ug gidala nako si Christine. Sud sa lima kabuan na namo nga relasyon, wag gid na ako siya mahilabtan. Tapos dito sa amua, ah, gipailaila na ako siya sa akong mga ginikanan. Niya ng pagkagabi DJ Sam, perte na kong hangyo niya nga mga ana-ana, lagi ko niya. Apan grabe yun kagahi DJ Sam. Sugod alas sa is na kong hinangyo, alas dosay na sa kadlaw niya gihatag ang iyang pagkababahay sa ako a. Ah. Tapos sa mga binugno ay sa kama, Natingala ko. Intrada palang, lang, muragwa naman ko'y ma-feel, DJ Sam. Tungod di ay, wa rakatunga ang akong tabadidoy sa iyang imbornal. <laughs> Dito na ako na-discourage, DJ Sam. Tungod lagi, ingon siya na ako nga virgin pa daw siya. Katong higayuna, nabigyan na ko na ako siya isa lang ka-round. Pero wa, gid ko malipay. Oh. Maunang mangutana ko sa imo mga viewers. Unsa sa angay na kong buhaton. Apike na gani siya naong, wang-wang pagid ka ayog imburnal, mangwa gid ko ganahi. Unsa may angay na kong buhaton, prangkahan na lang ba na siya sa tinuod? Ngawa na gid ko malipay sa among panag-uban tungod kay sukad ato, kabiya o na gid ko DJ Sam. Daghan kayong salamat di sa imong pagbasa ni akong problema. Unta, hatagan ko aga maayong tambag ka na makatabang yun sa ako ah, sa imo mga viewers at followers. Basahon ko na tanan sa comment section. Imong sander DJ Sam, Berto.